Ang love, maliit na word lang yan. Composed of 4 letters, L-O-V-E. Pero kung sa titingnan mo, napakalaking word niyan. Maraming nasasaktan, maraming umiiyak, pero marami rin namang napapasaya. May mga bigo, may mga swerte, meron namang hindi pa nakakahanap. Love. Pag mahal mo ang isang tao, willing ka mag-sacrifice. Pag mahal mo ang isang tao, willing ka magpasaya. Kahit magmukha ka ng engot, mapasaya lang siya gagawin mo. Kasi nga mahal mo siya. Ano nga ba ang love sa isang relationship? Sa isang relationship, matututo kang magbigay, matututo kang magparaya, matututo kang mag-sorry at magbaba ng pride. Pero bakit ba ganon? Kahit na maraming relationship yung matagal na, umaabot ng years, umaabot pa rin sila sa point na nagkakawalaan, nagkakasawaan, nagkakaroon ng third party. Love. Ano nga ba yan? Ang hirap, 'di ba? Lalo na kung hindi kayo pareho ng personality. Magkaiba kayo ng lifestyle na nilakihan. Magkaiba kayo. Simple. Pero napakabigat, 'di ba? Mga simpleng away na nauuwi sa iyakan, sa cool off, at sa breakup. Once na pumasok ka sa isang relationship, kailangan alam mo yung gagawin. Hindi yung saka mo siya kikilalanin kung kailan nasa isang relationship na kayo. Minsan kasi, kahit gaano pa katagal yung paghihintay sa'yo ng isang tao, kahit na gaano katagal pa yan, basta hindi mo siya makilala ng tuluyan at hindi ka magiging ikaw sa kanya, mahihirapan at mahihirapan pa rin kayong i-handle yun. Kasi pag nasa isang relationship kayo, kailangan ng open communication. Kailangan sasabihin mo sa kanya lahat ng nararamdaman mo. Kahit na alam mong magmumukha kang mali, kailangan sabihin mo para maayos yung problema, diba? Minsan kasi, umaabot sa isang relationship yung hindi niya sasabihin sa'yo kasi alam niyang magagalit ka. Pero hindi ba mas may karapatan siyang malaman mo? Lahat. Lalo na pagdating to sa mga kaibigan.
Minsan kasi, kaya nami-misinterpret ka ng partner mo. Kasi hindi ka nagsasabi sa kanya na nararamdaman mo. Ano tingin mo sa kanya? Manghuhula? Hindi, di ba? Tao lang din siya. Hindi siya manhead. Nakakaramdam siya, pero hindi lang siya nagsasalita. Kasi gusto niya, ikaw yung magsabi sa kanya. Di ba? Paano nga ba yun? Kung natatakot yung partner mo na magsabi sa'yo, kasi laging may sinusumbat ka sa kanya. Hindi ba pwedeng magkaintindihan muna kayo? I-balance niyo yung situation? Di ba? May dalawang uri ng girlfriend. Isang strict at isang maluwag. Kapag strict yung girlfriend mo, dalawa rin lang yung tendency niyan. It's either masakal yung boyfriend o ma-appreciate niya yung ginagawa para sa kanya. May mga boyfriend kasi na gustong hinihigpitan sila dahil doon mararamdaman nila yung pagmamahal ng girlfriend nila. Na kapag wala kayong open communication, mamimisinterpret ng girlfriend. Hindi niya alam kung saan lulugar sa boyfriend niya. Kasi para sa kanya, pag hinigpitan niya yung boyfriend niya, baka masakal, baka maghanap ng iba, at baka pagsawaan siya. Which is, ayaw niyang mangyari kasi ayaw niya masira yung relationship niyo. Second point, ang iniisip din ng girl, kung hihigpitan kita, paano yung tayo? Paano mo magagawa yung dapat mong gawin at paano mo ma-enjoy ang buhay mo kung hihigpitan kita? Pero, ginagawa ko to para mapabuti ka. Diba? Ganun naman yun eh. Hindi rin naman alam ng mga babae na yun ang gusto ng mga lalaki. Kasi ang mga lalaki, tinatago nila masyado yung emosyon nila. Hindi sila marunong ma-express kung ano yung nararamdaman nila. Yun yung mahirap. Kaya sabi ko nga, sa isang relationship, kailangan ng open communication. Kasi hindi na lang kayo basta magkaibigan dyan eh. Diba? Kailangan open kayo sa isa, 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 isa. Dapat komportable kayo. Kasi nasa isang relationship kayo, you are both committed. Diba? Ibang level yung friendship nyo. Hindi na kayo katulad ng magkabarkada lang na pwede nyong ilihim sa isa't isa kung ano yung nararamdaman nyo. To the point na Dapat alam niya na nasasaktan ka, alam niya kung anong gusto mo, dapat siyang mas nakakakilala sa'yo. Hindi yun dahil sa intimacy ng relationship. Pero para yun ma-maintain yung strong relationship nyo, strong bonding nyo, para mas tumagal kayo. Na yung iba, nami-misinterpret yun. Ang tingin nila sa relationship, once na masyado kang naging attached sa kanya, ginagawa mo siyang buhay. Which is no. Diba? You just want things in order. You don't want relationship which you're going to be cheated, which you're going to be lied to. Kasi, commitment yan. Once na masira yung tiwala nyo sa isa't isa, mawawala rin yung spark, mawawala yung strongness ng relationship nyo, mawawala lahat. What is the meaning of relationship without trust and love? Love is not yet enough to say na strong ang relationship nyo. Kasi, trust yung pinakamahalaga doon. Ang trust, parang baso lang yan. Pag nabasag, kahit gaano mo ibalik, hinding-hindi na yan katulad ng dati. Once na masaktan yung partner mo, tatatak at tatatak yun sa kanya. Hindi na yan mawawala. Lilipas, oo, pero yung scar na maiiwan mo sa puso niya, nandun na. Oo, that's the saying, forgive and forget. But how can you forget kung may takot ka na sa loob mo na baka mangyari ulit yon? Diba? Nakaka-trauma in a way sa part dahil nga wala kayong open communication. Ang masasabi ko lang, sa lahat ng mga nasa relationship, learn to appreciate your partner. A piece of advice, never let a day pass without letting your partner feel that you loved him or her. Kasi once na ma-focus sa iba yung attention mo, na hindi mo na siya mapapansin, na hindi mo mapaparamdam sa kanya sa loob ng isang araw yung pagmamahal mo, tandaan mo, masasanay ka. Masasanay ka na wala siya sa'yo. Masasanay ka na nasa iba yung attention mo, na hindi mo na siya mapapahalagahan. Hindi mo yun mapapansin, pero siya ang makakaramdam nun. Kung ayaw mong masira yung relationship nyo, dapat give and take kayo. Dapat may open communication. Hindi yung isa lang yung nag-e-effort, hindi yung isa lang yung nagsusorry, hindi yung isa lang yung nagbababa ng pride. Kasi, relationship is about partnership din.
What is partnership kung isa lang yung kikilos, kung isa yung gagalaw? Katulad sa mga paggawa ng projects. Hindi lang leader ang gumagawa ng paraan para maging successful yung project nila, diba? Ganun lang din sa relationship. Dapat may tiwala ka. Dapat may open communication kayo. Dapat kilalang kilala niyo ang isa't isa. Dapat marunong kayong makiramdam kung kailan kayo makakasakit, kung kailan mo siya mapapasaya, kung kailan ka niya kailangan. Kasi pag nasa isang relationship ka na, marami kang kailangang isacrifice. Kailangan alam mo yung limits mo. Kasi, yung partner mo, kailangan isa na siya sa mga priorities mo. Hindi ko naman sinasabing kailangan number one kasi nandyan pa yung family mo, nandyan pa si God at nandyan pa yung studies at sarili mo. Ang sinasabi ko lang, iba siya sa mga kaibigan mo. Iba yung treatment mo sa friends mo at sa partner mo. Dapat, kapag may girlfriend or boyfriend ka na, dapat alam mo kung paano makikipagkaibigan sa iba. Dapat alam mo kung paano mo mapaparamdam sa girlfriend or boyfriend mo na mas importante sila. Hindi mo kailangang mamili ng sasamahan, hindi mo kailangang hindi sumama sa mga kaibigan mo. Pero dapat alam mo kung paano siya tratuhin. Paano? Dapat, kung anong ginagawa mo sa girlfriend mo, mas lamang yon kaysa sa ginagawa mo sa friends mo. Dapat, ang girlfriend or boyfriend mo, yung mas nakakaalam ng nararamdaman mo. At siya yung ginagawang best friend mo. Kasi, hindi lang sila basta boyfriend or girlfriend lang. Sila na yung taong nandyan para sa inyo. Para sa'yo. Kasi, ang boyfriend or girlfriend mo, hindi lang yan sa pakikipag-holding hands, sa hug. It has a deeper meaning, which is a deeper friendship, a deeper commitment, and a deeper relationship. Kaya nga, kahit na nag-start kayo as friends, magbabago at magbabago pa rin yan. Hindi porket mahal mo siya, doon na lang natatapos ang lahat. Kaya, kung ako sa inyo, kung gusto nyo ma-maintain ang relationship nyo, learn how to trust, learn how to give and take. Yun lang. So, I am out.